Pinakamalaking kahinaan ng Leo, ang katotohanan sa likod ng kanilang pride. Nais mo bang malaman kung bakit kayang humarap ng isang Leo sa mundo nang may matatag na kumpiyansa, ngunit tahimik na nasasaktan kapag walang nakakakita? Nakikita ng iba ang kanilang apoy, lakas, at karangalan, pero halos walang nakakakita sa kahinaan na itinatago nila sa kaibuturan ng kanilang puso. Isang kahinaan na napakalakas na humuhubog sa kanilang mga relasyon, desisyon, at kahit sa paraan ng kanilang pag-ibig. Kilala ang mga Leo bilang mga hari at reyna ng zodiac, pero paano kung sasabihin ko sa iyo na sa likod ng kanilang maringal na ningning ay may takot na hindi nila ikinukwento? Isang takot na higit pa sa kanilang inaamin ang kumokontrol sa kanila, isang takot na ginagawang kalasag ang kanilang pride na hindi nila kayang ibaba. Ngayon, isisiwalat natin ang katotohanan sa pinakamalaking kahinaan ng isang Leo, ang pinoprotektahan nila sa bawat ngiti, tawa, at sandali ng tahimik na tapang. Handa ka na bang makita ang totoong Leo? Madalas na hindi nauunawaan ang mga Leo. Iniisip ng mga tao na naghahangad sila ng atensyon, na gustong-gusto nilang hangaan, at na ang kanilang pride ay dahil gusto nilang maging sentro ng bawat silid.
I'm glad we talked tonight.
Ngunit ang katotohanan ay mas malalim at mas makatao. Ang ningning ng isang Leo ay hindi tungkol sa ego, ito ay tungkol sa pag-survive. Sa kulturang Pilipino, hinahangaan natin ang matitibay na personalidad, tapat na puso, at mga taong pinoprotektahan ang kanilang minamahal. At iyon mismo ang ginagawa ng Leo. Nakatayo sila ng matangkad hindi dahil madali ang buhay, kundi dahil ayaw nilang ipakita kung gaano sila nasaktan. Tahimik nilang dinadala ang mga responsibilidad at ngumiti kahit nanginginig ang kanilang puso. Ngunit sa likod ng tapang na iyon ay may nakatagong katotohanan, isang bahagi ng Leo na halos walang nakakakita. Bahagi ito na nagpapaliwanag kung bakit sila umatras, nag-o-overthink, at bakit nagiging kalasag ang kanilang pride. Ngayon, isisiwalat natin ang nakatagong bahagi na iyon at mauunawaan ang totoong kwento sa likod ng kanilang pride. Kapag tumitingin ang mga tao sa isang Leo, nakikita nila ang makapangyarihang presensya, isang taong pumasok sa isang silid ng may kumpiyansa, isang taong nagsasalita ng may tapang, isang taong tila hindi natatakot. Ito ang mukha ng pride ng Leo. Ito ang bahaging hinahangaan ng mundo at ito rin ang bahaging hindi nauunawaan ng mundo. Para sa marami, ang pride ng Leo ay parang ego. Parang hangarin na magningning, manguna, at mangibabaw sa iba. Ngunit para sa Leo, ang pride ay hindi tungkol sa pagiging mas mahusay, ito ay patunay na kaya nilang malampasan ang lahat ng pinagdaanan nila. Sa mga relasyon, ipinapakita ng mga Leo ang pagmamahal ng buong puso. Nagbibigay sila, sumusuporta, at nagpoprotekta. Ngunit ang kanilang pride ay nagpapakita sa iba na tila hindi sila nangangailangan ng kahit sino.
Me too. This is perfect.
Sa pagkakaibigan, mukhang kumpiyansa at walang inaalala kahit may matinding sugat na tinatago. Sa karera, namumuno sila hindi dahil gusto nila ng kontrol, kundi dahil natatakot silang makita bilang mahina. Nakikita ng lahat ang apoy. Ngunit hindi nila nakikita ang mga sugat na itinatago ng apoy na iyon. Ito ang mukha ng pride, maliwanag, matapang, at maganda sa panlabas, ngunit nakalilinlang. Sa likod ng matapang na panlabas ng isang Leo ay may kahinaan na bihirang mapansin. Nakikita ng mundo ang lakas, ngunit bihira nilang makita ang takot. Takot sa pagtanggi, takot na hindi maunawaan, takot na hindi tunay na pahalagahan. Ito ang kahinaan na kanilang pinoprotektahan gamit ang bawat hibla ng kanilang pride. Ang mga Leo ay labis na emosyonal. Nararamdaman nila ang bawat bagay ng mas matindi kaysa sa inaakala ng karamihan. Bawat papuri, bawat puna, bawat maliit na kilos ay mahalaga sa kanila. Ngunit itinatago nila ang mga damdaming ito sa likod ng kumpiyansang ngiti. Bakit? Dahil kapag ipinakita nila ang tunay nilang damdamin, pakiramdam nila ay nagiging bukas sila sa sakit at ang pagiging bukas ay maaaring masaktan. Sa pag-ibig, lumilitaw ang kahinaan nila kapag nag-aatubiling buksan ng lubos ang puso, kahit sa mga taong pinakapinagkakatiwalaan nila. Natatakot silang ang pagiging bukas ay maaaring mauwi sa pagtataksil o pagkabigo. Sa pagkakaibigan, minsan ay inaalis nila ang iba, hindi dahil wala silang pakialam, kundi dahil pinoprotektahan nila ang kanilang sarili mula sa sakit. Sa buhay pamilya, tahimik nilang dinadala ang bigat ng mga inaasahan, tumatangging ipakita ang kahinaan kahit masakit ang puso. Maiintindihan ito ng lubos ng mga manonood na Pilipino, ang konsepto ng hiya at pride ay kadalasang nag-uudyok sa tao na itago ang kanilang pakikibaka upang protektahan ang sarili at ang minamahal. Para sa Leo, ang pride ay hindi kayabangan, ito ay kalasag. Ang nakatagong kahinaan nila ay ang pagnanasa na makita, maunawaan, at tanggapin kahit na ang mundo ay nakikita lamang ang kanilang apoy. At ang apoy na ito, kahit na maganda, ay madalas na nagtatago ng pinakamalalim na bahagi ng kanilang pagkatao. Ang nakatagong kahinaan ng isang Leo ay hindi nananatiling nakatago lamang, tahimik nitong hinuhubog ang bawat aspeto ng kanilang buhay. Sa pag-ibig, ang takot nila sa pagiging bukas ay maaaring magtulak sa kanila na sobra-sobrang magpakita o umatras. Maaaring mukhang kumpiyansa at kontrolado sila, ngunit sa loob, pinagdududahan nila kung tunay ba silang minamahal o pinahahalagahan. Kapag nasaktan, madalas silang umalis ng tahimik, dala-dala ang sakit ng mag-isa kaysa ipakita ito sa iba. Sa pagkakaibigan, ang pride na ito ay maaaring lumikha ng distansya. Nakikita sila ng mga kaibigan bilang
I'm glad we talked tonight.
Um, me too.
matatag, walang takot, o hindi matitinag, ngunit hindi nila alam na minsan ay nakakaramdam ng pag-iisa ang Leo.
It means a lot.
Ang kanilang pag-aalinlangan na ibahagi ang kanilang pinagdadaanan ay maaaring magparamdam sa mga malalapit na kaibigan na may pader na naghihiwalay. Isang pader na gawa sa pagmamahal, takot, at pride.
Nararamdaman din ang epekto nito sa relasyon sa pamilya. Tahimik na dinadala ng Leo ang mga responsibilidad, tumatangging humingi ng tulong, dahil natatakot na ang pag-amin ng kahinaan ay makakadismaya o magiging pasanin sa minamahal. Dahil dito, maaaring mukhang malayo o mahirap lapitan ang Leo, kahit puno ng malasakit ang kanilang puso. Bawat desisyon ng isang Leo ay naimpluwensyahan ng pakikibaka sa pagitan ng pride at kahinaan. Nilalabanan nila ang kanilang sarili upang balansihin ang apoy at pagiging marupok. At habang ang kanilang panlabas na lakas ay nagbibigay inspirasyon sa marami, ang kapalit ng nakatagong kahinaan ay madalas pribado, gabing walang tulog, tahimik na luha, at bigat ng pagdadala ng lahat ng mag-isa. Para sa mga manonood na Pilipino, malalim ang pagkakaugnay dito, ang tapang na tiisin ng tahimik, protektahan ang mahal sa buhay, at ngumiti sa gitna ng pakikibaka ay nakikita natin araw-araw. Ang apoy ng isang Leo ay nagniningning, ngunit ang anino ng kanilang nakatagong kahinaan ay laging naroroon, humuhubog sa kanilang pagkatao, sa kanilang pag-ibig, at sa paraan ng kanilang pakikisalamuha sa mundo. Sa loob ng isang Leo, may patuloy na labanan, pride laban sa kahinaan. Sa panlabas, sila ay kumpiyansa, nangingibabaw, at tila walang takot. Ngunit sa loob, nakikipagbuno sila sa mga takot na bihira nilang aminin kahit sa kanilang sarili. Bawat desisyon, bawat salita, bawat ngiti ay maingat na sinusukat upang mapanatili ang kanilang lakas, habang lihim na pinoprotektahan ang kanilang puso. Nilalabanan nila ang pagnanais na humingi ng tulong, ipakita ang kahinaan, o hayaan ang iba na makita ang kanilang sakit. Ang panloob na pakikibaka na ito ay maaaring magparamdam ng pag-iisa, kahit na napapaligiran ng mga taong nagmamalasakit. Mabigat ang presyon na laging magningning, at habang mas tinatago nila ang kanilang kahinaan, mas lumalaki ang pasaning dala nila. Sa mga relasyon, lumilitaw ang labanan sa anyo ng pag-aatubili o sobra-sobrang pagsusumikap. Nais nilang magmahal ng malalim, ngunit natatakot masaktan. Nais nilang magtiwala ng buo, ngunit natatakot sa pagtataksil. Sa pagkakaibigan at pamilya, sinusubukan nilang maging haligi ng suporta habang tinatago ang kanilang sariling emosyonal na bagyo. Para sa mga manonood na Pilipino, naugnay ito sa konsepto ng T pakikipagkapwa, pagpapakita ng lakas para sa iba habang tahimik na dinadala ang personal na pakikibaka. Isa itong emosyonal na balanse, nagbibigay ng tapang habang itinatago ang kahinaan. Ang apoy ng isang Leo ay hindi lamang init at liwanag, ito rin ay isang kalasag. Nagnanais ang kanilang puso na maunawaan, ngunit hinahadlangan sila ng pride. Ang tahimik na labanan na ito ang dahilan sa kanilang tindi, kanilang katapatan, at minsang hindi nauunawaan na kilos. Sa likod ng dagundong ng leon ay isang pusong lumalaban sa sariling mga anino.
Madalas na hindi nauunawaan ang pride. Iniisip ng mga tao na ang pride ng isang Leo ay kayabangan o ego, ngunit mas malalim ang katotohanan. Para sa isang Leo, ang pride ay isang kalasag, isang proteksyon na nabuo mula sa maraming taon ng pagtatanggol sa kanilang puso. Ito ang paraan nila upang makaligtas, ang paraan nila upang ipakita ang lakas kapag sinusubok ng buhay na basagin sila. Ang kanilang pride ay hindi pader para itaboy ang tao, ito ay bantay upang protektahan ang mga mahal nila sa buhay. Bawat kilos ng kumpiyansa, bawat matapang na hakbang, bawat sandaling sila ay nagniningning ay pinapagana ng pagmamahal at katapatan. Itinatago ng kanilang pride ang kahinaan, ngunit ipinapakita rin nito ang tapang. Ang puso ng isang Leo ay tumatanggap ng damdamin ng matindi, at ang bigat ng mga damdaming iyon ay maaaring nakaka-overwhelm. Ang pride ay nagiging paraan nila upang pamahalaan ang bagyong ito, isang paraan upang magpatuloy kahit na mabigat ang mundo. Maiintindihan ito ng mga manonood na Pilipino, ang tahimik na pagtitiis, ang tahimik na tapang, at ang determinasyon na panatilihing ligtas ang pamilya at minamahal, kahit na may personal na sakripisyo. Ang pride nila ay kaugnay ng pinakamalalim nilang pagpapahalaga, katapatan, proteksyon, at emosyonal na lakas. Sa huli, ang kahinaan sa likod ng kanilang pride ay hindi kapintasan, ito ay patunay ng kanilang pagkatao. Ipinapakita nito na sa likod ng apoy, dagundong, at kumpiyansa ay may pusong nagmamahal ng labis, nagmamalasakit ng sobra, at natatakot na hindi mapansin. Upang maunawaan ang isang Leo ay makita ang balanse sa pagitan ng apoy at pagiging marupok, lakas at sensibilidad. Ang pride ay hindi kahinaan nila, ito ang paraan nila upang mabuhay ng may grasya at puso. Ang pagmamahal sa isang Leo ay nangangailangan ng pag-unawa, pasensya, at respeto. Sa likod ng kanilang mapagmataas na panlabas ay may pusong naghahangad ng katapatan, pagpapahalaga, at tunay na koneksyon. Hindi nila hinahanap ang taong simpleng humahanga lamang sa kanila, nais nila ang taong makakakita sa kanila, tunay na makakakita, pati na ang kahinaan na itinatago nila. Maging mahinahon sa kanilang emosyon.
I'm glad we talked tonight.
Maaaring hindi bukas na humingi ng tulong ang isang Leo, ngunit ang maliliit na kilos ng pag-aalaga ay napakahalaga.
Um, me too. It means a lot.
Pinahahalagahan nila ang papuri at pagkilala, ngunit ang walang laman na puri ay hindi aabot sa kanilang puso. Ipakita na pinapahalagahan mo ang kanilang pagsisikap, kanilang katapatan, at ang tapat nilang pagmamahal sa mga mahal nila sa buhay. Bigyan sila ng espasyo upang magningning, ngunit pati na rin ng espasyo upang maging bukas. Hikayatin silang ibahagi ang kanilang damdamin ng walang paghuhusga. Makinig ng matiisin kapag sila ay nagbubukas, at huwag kailanman pagsamantalahan ang kanilang tiwala. Maiintindihan ng mga manonood na Pilipino ang kahalagahan ng katapatan, pamilya.
at emosyonal na katapatan. Namumuhay ng masaya ang isang Leo kapag nararamdaman nilang minamahal, sinusuportahan, at iginagalang. Madalas nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan kapag inisip ng iba na kayabangan ang kanilang pride. Sa madaling salita, igalang ang kanilang puso, respetuhin ang kanilang hangganan, at mahalin sila ng tapat. Ito ang susi upang tunay na makaugnay sa leon sa likod ng pride. Ang mga Leo ay higit pa sa kanilang pride, higit pa sa kanilang apoy, higit pa sa matapang na presensyang nakikita ng mundo. Sa likod ng kumpiyansa ay may pusong nakakaramdam ng malalim, nagmamahal ng tapat, at natatakot na hindi mapansin. Ang kanilang pride ay hindi kayabangan, ito ay proteksyon, isang kalasag na nagbibigay daan sa kanila na tiisin, magmahal, at magningning kahit mabigat ang buhay.
Me too. This is perfect.
Para sa mga manunood na Pilipino, malalim ang koneksyon dito. Marami sa atin ang nakakaalam kung ano ang pakiramdam na tahimik na dalhin ang mga pasanin, protektahan ang mahal sa buhay, at itago ang kahinaan sa likod ng lakas. Ganoon din ang ginagawa ng isang Leo araw-araw. Ang pag-unawa sa isang Leo ay nangangahulugang makita ang higit sa dagundong, higit sa kumpiyansa, at sa pusong tahimik na tumitibok sa ilalim. Ang kanilang pinakamalaking kahinaan, ang takot, kahinaan, at nakatagong sensibilidad, ay kasabay na kanilang pinakamalakas na katangian. Kapag iginagalang natin ang kanilang puso, pinapahalagahan ang kanilang pride, at pinapahalagahan ang kanilang katapatan, makikita natin ang totoong Leo, matapang, masigasig, at tunay na makatao. Ipinakita ba nito ang totoong mukha ng isang Leo? Ibahagi ang iyong saloobin sa comments at sabihin ang iyong zodiac sign. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito sa mga kaibigan na kailangang maunawaan ang apoy at puso ng isang Leo.